Magandang hapon mga ka-agri, mga ka-prepper, mga kasaka. Ayun guys, so magpipitas tayo konti ng, ng uh, sigarilyas, palang sa Ilocano. Palang, ayan guys, oh. Kaso lang hindi ko mahawakan guys. Ayan. At uh, sikapin na lang natin na magpitas ng isa lang ang kamay. <laughs> Ayan. Ano ba? Ayun, hindi ko makita. Baka ma <laughs> baka maputol natin yung kanya eh. Ay, wala na, naputol nga. Ayan. Ayan no. Pumunta na sa lupa. Sumayad na. Yung bunga niya malaki na kasi. Ayan guys, so ito naman po, itong sigarilyas, uh, konti lang to. Ayan siya oh. Konti lang yung tinanim ni Tatang. Mayroon lang siyang konting uh, binhi nun, butil, buto. Yun po. Um, sa may bakod lang po to. So yan po. Actually ito kasi tinanim ni Tatang to para may panggulay po, pangulam, pangsahog sa ulam. Para minsan may iba naman pagka gustong mag uh, mag uh, ulam ng uh, sigarilyas, gulay na ibang gulay, uh, pasalit, ano, salitan, salitan ang tawag doon, salitan, kakain ng pechay, ulam ng pechay, mag-ulam ng uh, alugbati. Tapos uh, minsan naman pagka okay na yung ungwan natin, upo natin ulit. Malapit na rin ma-harvest yung upo natin. Tapos uh, ano pa ba, talong, ito dito sa tabi natin, uh, sili. So sinisikap po natin mga ka-prepper, uh, magtanim ng kan, ng sari-saring gulay. Kung alam niyo po yung kanta sa kan, sa Bahay Kubo. Bahay kubo kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari, singkamas at talong, sigarilyas at mani. Yan doon, doon, doon yung kan, di ba? Sigarilyas. Ayan guys, so tanim-tanim tayo konti. Sitaw, bataw, patani. Ayan, may patani din dito. <laughs> Ayan, <laughs> may sitaw na rin. Ayan. So guys, uh, mga ka-prepper, kung gusto nyo pong <laughs> gawin natin o gawin nyo po yung kan, yung pagiging prepper, preparation sa prepper, magbase lang po kayo sa kanta na Bahay Kubo, nandun na po yung mga gulay. Tapos kung ano pa yung mga gulay na wala doon, eh kuhan nyo na lang po, dagdag nyo na lang. Kasi tulad ng pechay, wala naman doon.
Talong. Ba, uh, meron dun eh. Ano pa ba? So yun po, nakakatawa, no? Sa kanta pa lang pala, nung una pa lang, nung panahon ng mga lolo't lola natin, mga ninuno natin, meron na talagang mga kan, ah, natural, natural na prepper na dati yung mga lolo't lola natin, guys. So nakakatawa, no? Sa kanta pa lang, andun na eh, prepper na talaga eh. Eh prepper, food prepper. Ayan guys. So yan po. At uh, mag-harvest muna ako guys, kasi baka pagka hinahawakan ko tong video, itong uh, cellphone, eh baka maabutin ako ng hanggang alas sais ng kan, gabi. <laughs> Ayan guys, so yun lang guys, at uh, tuloy-tuloy lang sa pagiging prepper natin. Unti-unti may establish din natin at uh, may kuwan natin, magawa natin yung mga project na uh, dream natin o yung mga goal natin, yung mga konting project, konting uh, konting uh, assignment sa pagiging prepper natin. Ayan guys, so hanggang sa muli. See you sa ating next video. God bless po, mabuhay tayo lahat mga ka-prepper, mga ka-agri, mga kasaka, mga ka-farmer.